Yan, nakakapagod mga idol ang maghapong trabaho. Pero okay lang yan. Ganyan talaga ang buhay ng pobre construction worker. Yan yung aking mga outlet, oh. Mga outlet at switches. Ito, tugang outlet, uh, single switch, tugang switch. Wala tayong three-gang switch kasi maliit lang naman na bahay ito. Tugang at single switch lang. Tapos three-way switch, meron din tayong three-way switch dito mga idol. Kasi lahat ng mga outlet dito, mga luma mga idol, papalitan na namin, papalitan ko na to. Lumang luma na kasi talaga mga idol, tinan mo, oh, yung mga sinaunang ano pa to eh. Ang uso na kasi ngayon yung mga ganito, yung mga universal. Pwedeng lapad, pwedeng bilog, yung mga plug, tapos may ground, three prong. Papalitan ko na lahat yan mga idol. Ayun, yun pa. Lahat ng outlet switches dito lahat, papalitan. Ito, lumang luma na rin, oh. Kailangan na rin din palitan. Ah, mayroon pa rin tayo, tayo ditong outlet, saka switch. Ito yung three-way switch ko. Yan, bali dalawang piraso yan. Baba taas kasi ng hagdan. Ayan pa, oh, yan, mga luma na yun lahat. Baba taas dito sa ground floor at saka sa second floor. Papalitan yung mga outlet.